So eto ngayon ang mahirap dito kay uh, Yobab, dito kay Pambansang Yobab. Isip-isipin mo, alam ko naman, naunawaan ko naman dito si Pambansang Yobab. Ito ay for the content. Ang aking palagay ha, pero hindi ako sigurado. Pero sa tingin ko itong ginawa niyang ito, for the content lamang ito, for views ito. Eh, kaya lamang ang problema, eh, na-offend yung mga taga Iloilo. Kasi kahit naman ako, ako yung nagmamay-ari ng restaurant. Pagkatapos merong isang uh, vlogger na magko-comment ng katulad ng comment nitong si uh, Pambansang Yobab. Isip-isipin mo naman ang sinabi niya. Ni isa man daw do sa dinami-dami ng kanyang inorder o ng nakahain doon sa lamesa, ni isa walang masarap. So ito ay meron pakahulugan, una, na hindi marunong at hindi masarap magluto ang mga uh, Ilonggo. Pangalawa, eh tila may problema sila sa kanilang panlasa. At ang isang pinakamabigat dito, eh binanggit pa niya yung lugar na iyon doon sa Iloilo. Ah, na siya ay nasa sa Iloilo. So ang naging problema, malaki, maaaring malaki ang pupwedeng maging epekto nito doon sa restaurant na kanilang pinuntahan at kanilang kinainan. Yan kasi ang sinasabi ko. Hindi naman masama na ikaw ay uh, mag-content. Pero kung magko-content ka ng isang bagay na gusto mo, eh siguraduhin mo na hindi ka magkakaroon ng uh, usapin laban sa'yo doon sa iyong kino-content. Kasi kung mapapansin ninyo mga Bokatribs, ito pong kanyang ginawang ito, kung ito isang ordinary thing lamang na wala siyang intention for any content or views, eh hindi po niya kinakailangan itong i-upload. Kung siya man po yung nagsalita ng ganon, eh hindi po niya kinakailangan i-upload yon sapagkat offensive po yon. Ha? Yun pong kanyang sinalitang yon, yun pong kanyang mga sinabing yon, yun po ay isang bagay na hindi maganda sa kahit na po sino, ang sino man po makakarinig niyan. Yan, ngayon, binabas ka ngayon ng mga taga Iloilo. At halos yung mga taga Iloilo na vlogger din, eh, ikaw ngayon ang kanilang paksa. Ikaw ngayon ang kanilang topic. Uh, pambansang uh, Yobab. Ayan. At maging yung mga kasamahan mo sa vlogger, ha? Yung mga kasamahan mo na vlogger sa vlogging, eh, tila inuupakan ka rin ngayon. Mukhang para kang ngayong uh, isang uh, lechon na pinapapak nitong mga taong uh, mga taga Iloilo at yung ilan pa mga vlogger. Kaya ito advice lamang para kay Pambansang Yobab. Actually, yan ay padalawang beses nang napanood ko. Yung una, eh doon naman sa tila Pizza, Pizza uh, kain, uh, baka mamaya may mabanggit din ako eh. So, uh, parang kainan ng pizza na kung saan may in-order ka, pagkatapos ganyan din ang ginawa mo. Nag-viral ka rin doon. Pagkatapos eto ngayon, itong nakita kong ito sa Iloilo, nag-viral ka din. So, next time, hindi baling mag-content ka ng ganyan, pero please lang, huwag mo nang banggitin yung lugar kung nasa saan ka. Huwag ka nang bumanggit ng kahit na ano, basta sabihin mo na lamang na doon sa restaurant na yon na iyong kinaroroonan sa mga pagkakataong yon ay hindi masarap ang pagkain. Then that's it. Hindi yung bumanggit ka pa ng lugar, kanya yan, na-offend tuloy yung mga taga Iloilo. Kaya again and again, next time, Yobab, mag-ingat-ingat naman sa pagsasalita at sa, pang- sa mga ikino-content. Hindi bali na ano, hindi bali na hindi masyadong mataas ang views. Basta't ang mahalaga, wala wala lamang offending words. Wala man la, wala wala sanang mga salita na nakaka-offend doon sa mga doon sa lugar na kung saan naroon ka. Thank you very much. Yobab, again next time, be uh, be conservative. Okay ha? Maging konserbatibo ka. Mag-ingat ka sa iyong pagsasalita at mag-ingat ka sa mga ikino-content mo.